Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Nasaan man kayong sulok ng mundong ito, magandang buhay po sa inyo. So maraming salamat pala sa panonood ng aking mga vlogs ni Disipulo ni Kristo sa Bukid. So dito kami guys sa lugar ng Lupi, Camarines Sur. Yan, itong lupa na ito na binisita namin ngayon ay binenta sa atin. 1 ektarya ito guys na lupain na ito. Dinalaw natin kasi medyo matagal nang hindi natin napupuntahan. So yung mga ano pala guys, nakita natin na yung terrain ng lupa ay kursunada ko siya noon pa man. Dahil dito guys sa lugar na to, ito ang bandang baba. Hindi dito guys nawawala ng tubig. Kahit summer o tag-init, still mayroon siyang tubig, hindi siya nawawalan. So plano natin na lagyan natin ng fish pond dahil mas maganda kung dito sa probinsya mayroon kang pinagkukuhanan ng ulam. So ayan guys, kung makikita ninyo, medyo malawak yan. Hanggang doon pa yan doon sa baba. Sa mayroong mga kahoy-kahoy, doon pa yan sa baba niyan. So medyo malawak ang pwede nating paggawa ng fish pond. So siguro mga dalawa or tatlong pilapil. So ano na guys, plano natin na bitawan siya ng tilapia. Tilapia or karpa. Yan, iyan ang mga isda dito sa probinsya. Tilapia at karpa. Pero hindi siya pwedeng pagsamahin dahil kinakain ng karpa ang tilapia. So dapat hiwalay sila ng cage o nakulungan. Kaya tiningnan natin guys kung ano ang mabuting magagawa natin kasi nung nabili natin yung lugar na to, halos wala talaga siyang tanim. As in, siguro mga dalawa or tatlong puno lang ng niyog yung nakatanim dito. Pero sa ngayon, ay nakukuprahan na pala siya dahil mayroon ng mga bunga yung niyog na tinanim ng ating <clears throat> yung namamahala dito guys. Ayan, yan siya po yung namamahala dito. Yung ating kaibigan na ayan naghuhugas ng kanyang paa. Siya po yung ating namamahala, si Manoy Gerardo. Ayan, ang tawag dito is Manoy Gerardo. Siya po ang namamahala ng lupa. So ngayon, nakita natin na maliban sa pwede nating lagyan ng fish pond, ay swak na swak at pwedeng pwedeng taniman ng mga halaman guys, ng mga gulay na tumutubo sa mayroong tubig, katulad ng gabi, katulad ng kangkong, at iba pang halaman guys na pwede natin ilagay. So maganda, nabisita na natin, nakita na natin. Kaya pumupunta tayo doon sa dulo para makita naman natin yung pwedeng pwestuhan ng ating kubo. Yan. Lalagyan natin ito guys ng kubo para just in case na dito tayo nagtatrabaho. Kasi ang plano namin guys ay linisin namin itong lugar. So ay yung mga damo na yan ay raragpasin namin yan, tatanggalin namin. At ang matitira lang yung mga puno ng nyug na nandyan para malinisan, mamunga siya ng maayos. At yung mga parte na walang mga tanim ay lalagyan natin guys ng tanim. Yan. Ang plano natin guys dito ay unang-una malagyan natin ng mga saging. Kasi maganda yung saging guys, lalo na yung saba. Di ba napaka-common na saging na nakikita natin sa palengke. Pero mahal siya guys, mahal. So nakita natin na maliban sa nyug, wala na siyang tanim. So mahina ang production kapag ka ganun. Ayan, ayan, dito na guys yung target natin na paglalagyan natin ng kubo sa pinakantuktok na ng lupa. So kung pupunta ka daw sa fish pond, pupunta ka daw sa source ng tubig, bababa ka. So ayan, dito guys ang mainam kasi libre yung tubig mo. Yan, hindi ka na nagbabayad ng bill sa Nawasa or anuman source ng kumpanya ng tubig. Sa Metro Manila kasi guys, sa Nawasa at ng Maynilad, yan, yung dalawa na yan ng kumpanya, malakas yan sumingil ng tubig. Pero dito, makakalibre ka na dito sa tubig. At kung gusto mo naman ng libre ka ng kuryente, pwede. May kaunti ka lang na gas o flashlight, pwede ka nang mabuhay dito. So, ayan guys, ayan, binidyohan ko na mayroon na pala siyang mga tanim na puno ng nyug. At hindi lang pala yon, may mga bunga na. So, natuwa naman tayo. At ito guys ay mayroon pa tong isa doon sa kabila. Isa pang halos mas malaki pa dito. Pero ang mainam naman doon ang nakita ko, dahil yun ay puno na ng nyog na malapit na rin siyang mamunga.
Ang mainam doon, nakita ko mas mataba yung lupa doon kaysa dito. At isa pa, walang ano doon guys, walang mga paahon-ahon yung ano ba. Ibig sabihin patag yung lupa doon. Hindi ganito na may inaakyat-akyat. Doon wala. Pero ang mainam naman dito guys kasi magandang exercise yun. Yung mayroon kang inaakyat-akyat. So siguro Lord willing, next year ay makapagpatayo na tayo ng kubo kasi inuna namin guys na magpatayo ng kubo doon sa pinakasentro ng baryo. At syempre, isusunod natin dito sa lugar na to. Gusto natin dito mapagpatayo ng kubo. At isa pa pala guys sa target dito na itatanim natin ay yung dragon fruit. Yan. Lagyan natin ng dragon fruit doon sa mga lugar na hindi pa masyadong nakukubera ng nyog. Lagyan natin ng dragon fruit kahit sa mga gilid-gilid, no? Sa lindero, kumbaga. At dahil nga wala ditong ganong mga tanim, lagyan natin ng mga medyo kakaibang tanim ang ating lupa, no? Tsaka plano natin magplantation dito guys ng mga fruits, no? Katulad ng langka, katulad ng rambutan, suha, at iba-iba pa. At maganda dito guys kasi ayon doon sa ating tagapag-alaga, kapag ka may lupa ka, ay madali ka lang makakuha ng mga seedlings or variety ng mga prutas na yan na gusto mo itanim dahil sa lupi ay mayroong nakukuhanan. Yan, mismo dyan sa DAR, sa Department of Agrarian Reform, mayroon ka daw makukuha ng mga kahit nga pananim ng nyog mayroon, pero hindi na natin kailangan yon dahil marami na tayo nun. So dito guys, ito oh, binibidyohan ko, gano'n na siya katataas na hindi ko akalain na ganyan na pala katataas yung nyog dito. Sa tingin ko, kulang lang ito sa alaga para mamunga siya ng mabuti. So, maraming salamat guys sa inyong panonood na aking video. Sana subaybayan nyo pa yung iba kong video dito dahil pagka nakapag-umpisa na tayo na magtanim, maggagawa tayo guys ng mga tutorial, no? Pamamaraan sa pagtatanim ng mga halaman katulad ng papaya at iba't iba pa, saging at iba't iba pang mga halaman na common na tinatanim dito sa mga kabukiran. So maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay. Sana patuloy at patuloy niyo pang suportahan ang channel Disipulo ni Kristo sa Bukid para na sa ganun lalo nating ma-improve ang ating mga video na ipapanood po sa inyo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, i-hit nyo lang po yung bell button para lagi po kayong updated sa mga video na atin pong ipapalabas. Marami pong salamat. God bless us all and bye-bye na po, bye-bye na po.